So, andito yung resulta. Resulta ng ating x-ray. Okay pa. Masarado rin. Eh, pasyal-pasyal lang natin na napakabait ng batang are. Ngayon, hindi niyo baga alam. Pati yung aming bomba, ninakaw. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ay nako, eh, meron na naman tayong inihinda eh. Talaga naman yata pag pasyonda ka ng pasyonda, eh, parami rin parami naglalagutukan. Ako ay naikwento ko na sa inyo to before. Hindi ko na alam kung marami nakapanood, pero mga 6 months ago, para ako nakaramdam na parang merong pumutok na gatil o parang may nag-crack or something. And then simula noon, may pailan nilang gabi na natutulog ako na parang pag ganun ko, ay, ayan, sumakit na naman, ayan, sumakit na naman, ayan, parang may pumutok na naman, ayan, mga ganun. So gusto kong mapayapa baga ang aking kaisipan at damdamin. May mga nagsasabi na, pahilot ka, kayang-kaya sa hilot, lamig lang yan.
Tapal-tapal lagi kaya.
Tapal-tapal, dura-dura. <laughs> Tapos sabi, may nagsasabi naman, ay hindi, kailangan ano yan, patingnan mo muna kung merong ano, kung talaga may bali, parang makakayanin niya ng mga hilot-hilot at tapal-tapal at laway-laway. So yun, pag okay, ay di, tutuloy tayo. Tayo magpapatapal at magpapamassage ng konti at magpapahilot ng konti. Kung may konting bali, ay di, diretso ang ating papagamot.
Diretso orthopedic na yan.
Oo. <laughs> Orthopedic na nakakakaba na pag orthopedic at narinig mo.
Ay bali eh.
Kaya nga eh.
Di operahan uli yan.
Ano na?
Operahan uli. At talagang tornilyo.
Huwag mo naman akong paopera na.
<laughs>
<laughs> Huwag mo naman akong patornilyohan agad.
Ay sabi may bali eh. <laughs>
<laughs> Okay, sa Lord ako, sana naman po ito ordinaryo lamang na parang napagayon lang ako, napakadyot. Okay, so malalaman niyo mamaya. Huwag po kayo magkakakala, siyempre. Sama kayo. Okay, so nakuha na po natin ang resulta. Ay, pag-usapan na lang natin maya-maya. At medyo nakakapanlumo. Tara na po.
Okay, so, pinapatabas natin ito. Kasi pa hindi lang itong daanan eh. Pati ito. Regular natin pinapatabasan to. So, every 2 months. Every 2 months, yan si... Ano nga pangalan mo, Tutoy?
Ha?
Ano nga pangalan mo?
Payot.
Ha?
Ha?
Payot.
Payot.
Payot?
Okay, payot, oo.
Ah, payot. Payot pala ito.
Ayan. So, matagal na natin siyang nakakasama, di ba? Yes, siya talaga yung nag-aano sa atin.
Si Payot.
Naggagapas. At sa isang araw, sama ka sa amin sa isang araw, Tutoy. Kakain tayo sa labas, ano? Ayan, okay. May pasyal-pasyal lang natin na napakabait ng batang are. Ngayon, hindi niyo mag-aalam. Pati yung aming bomba, ninakaw. Punta kayo dito. Okay. Ito may bomba dito. So ito yung ginagamit ng inay noon pa. Dito siya nagkakaroon ng pandilig, dito siya lahat. So parang, ano na yun, kumbaga ay, ano na, institusyon. <laughs> Ano ba tawag doon? Isang importanteng bahagi ng aming ano, kwento bilang pamilya. So nawala siya, ninakaw din. Ninakaw din.
Yan, natira ka.
So talagang binunot siya at tinanggal. Eh, ang tagal no, since 1990, ano ka? 1996, since 1995. Kasi lumipat kami rito parang 1990, 1993, 1994. Yun, so walang patawad ang mga hayop na mga magnanakaw yan. Ayun, ano ba yung bukas? Okay pa. Sarado rin. Okay, tara. Ay, okay. So, andito yung resulta. Resulta ng ating x-ray. Naku, may eksakto pa yung nagpupupukpok. Yan. Nag-alala ko ng ilang araw, ng ilang buwan pala. So, nung nasa Japan ako, lalo pa nalalamigan, medyo parang pag ganun ko, ay, parang ano, masakit to ah. Tapos, yan, kagaya ngayon, pag ganun ko, medyo masakit. Ito. So, siguro nga ay ano, panahon na para, ang suggestion ni Dex, magpabentosa. Ayun, bentosa. Nung isang ano, actually, 2 months ago, nagpamasahe ako ng twice yata. Kasi nga baka ako na lang, massage-massage lang, kailangan. Yun. Eh, girl nga eh, gusto ko sana lalaki. Hindi tayo nakirengking, ano ba kayo? <laughs> Gusto ko lalaki kasi mas hard. At saka may qualifications ako, kailangan tsaka. <laughs> Tinerno. Tinerno sa pasay. Hindi kaya hindi siya good looking. Para walang tukso. Di ba massage? <laughs> Natukso. So, charot lang. Ito naman si Aling Idyang, kasama na naman agad ang iniisip sa aking kagandahan eh. <laughs> Okay. So, yun. Pinapaano ko lang, ginagawa ko lang light itong ating kwentuhan, pero sa totoo lang ay nag-alala rin ako.
Dahil dito, hindi ko iniisip na gagrabe ito ng ganito na gagastos na naman tayo na malaki. So, may meron sa atay, katatapos ng nung ano. Meron pa tayo ito, hindi pa natin nasisimulan ulit. Meron pa tayong ano pa, mga skin disease and everything. Meron pa tayong OCD, Obsessive Compulsive Disorder, hindi ko pa rin natatakle sa inyo sa isang araw pag-usapan natin. Kasi baka may mga anak kayo, baka kayo mismo na unaware kayo na meron kayo. Hindi ba? Pwede. Yun. And then eto pa. So, sa totoo lang po, hindi talaga ako sanay na <laughs> magsinungaling sa inyo. <laughs> So tayo po ay clear! <laughs> Clear po tayo. So wala tayong vale. Huwag natin tingnan ang mga information na yan. At ang kanilang ano, ito, yan ang kanilang sinasabi. Ayan, ano bang eksakto? The visualized osseous or osseous structures and joint spaces are intact. Yun. So, nakakatuwa. Nakakatuwa. Yun. Kaya, thank you Lord. At wala. Yun. So, pwede na tayong ano, yung chika-chika massage or masahe or yung tapal-tapal doon, pwede natin. At the same time, hindi naman sa doon ako magpapapaniwala sa ganun, kundi subukan natin para, yun lang, for the experience, doon tayo sa tapal-tapal. Because ang parang huli akong tinapalan nung bata pa kami, na parang may buga-buga pa yun siya. <laughs> Yung mga ganun-ganun pa yata ng bata, nilaway-laway sa noo, mga ganun-ganun. So ito, tapal-tapal, and then yung isa ay, nakapagpamasahe na, nakapagpahilot na actually tayo sa kanya, kasama ko pa si Banak. Yan, hindi ko na napasunod na pinagganon-ganon pa nga ako, di ba? Ayan, so bala kong magpasunod. So, pag-uusapan namin mamaya, actually, pinirang ko si Dexter kanina. <laughs> Dapat nakuhaanan ko yun. Di ba? So, wala lang. Dapat pala, kinutsaba ko kayo. Kasi hindi pa nga ako sanay sa mga ganyan-ganyan. Tinry ko lang talaga yung nung nauna, yung, alam mo yun, sa kotse. Yun. Ang tawa ni Dexter, ang banat ko kay Dexter kanina. Ay, laking gastusan na naman to.
Natagdagan na naman aking ano. Asikasuhin sa aking katawan. <laughs> Pero hindi ko rin natiis. Ay nako. Kung nakita niyo lang mukha ni Dexter, maloloka kayo. So yun po. Samahan ninyo ako. Medyo nakakalungkot na nascam si Banak na nga ng isang kahapon. Tapos ngayon naman ay yung ating bomba ang wala na. So yung bahala sila kung ikayayaman niya, yung bomba na yan, ay di bahala siya. So, Dex, let's go! Pupunta tayo ngayon sa ano, doon sa magtatapal. At tingnan natin kasi doon sa maghihilot kasi ano, baka doon, hindi nga raw bali, di, mga hangin-hangin, mga lamig-lamig. Taas ang kamay ng mga naniniwala sa mga hangin-hangin, mga lamig-lamig, na kaya ng massage o kaya ng hilot at ng mga tapal-tapal. Comment lang kayo sa baba. At ito isa na rin adventure para maranasan natin ang ilang mga bagay na hindi pa natin o matagal na natin naranasan sa ating buong buhay hanggat alive and kick tayo. <laughs> Okay, so, tara na! Hello! Hello! Saan ka?
Doon po sa kabila.
Ah, sa kabila daw. Okay.
Ah.
Thank you! Oh, yeah. Okay, lumampas kami, lumampas. Saan ka raw kaya ang bahay?
Pare, sinali uwi.
Ha?
Yun.
Diyan daw? Ah, ayun. Oh, maraming tao, no?
Oo.
Parang marami.
Wala.
Taga US mga ano, no?
Mga taga-Amerika ngayon nagpapatapal. Mga pari.
Ah, dinadayo kayo dito, nanay?
Opo.
O, kasi yung pamangkin ko nagsabi sa akin, si Ira ho. Ira.
Kaya kami hapon parang kakaunti.
Sinong Ira?
Batalyones ho.
Si Bebe, magpapahilot ka din.
<laughs>
Marami kang followers dun eh, pasilip-silip.
Okay, so yun. Nakapagpahilot tayo at medyo gumaan-gaan nga ating pakilasa ng kaunti.
Oo.
Ayan. So maraming salamat yung pagsama at bukas po ay babalikan natin si Banak at itatanong natin kung ano bang nangyari dun sa scam na ginawa, nakapagsumbong ba, ano ba naging resulta, at kung ano-ano pa. Maraming salamat kay nanay. Napakabait, lagi nakasmile. Bukas ko na po ikikwento sa inyo na, Diyos ko, muntik na naman tayong mascam. May nagtatangka. Kaugnayan pa rin po yun sa sitwasyon ni Richard. Bukas ko na po ikikwento sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Si Fernando Matos, ang arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
Thank you.
Thank you.